Pagising ko nga ng umaga, ay bigla na lang ako inaya nitong mga to na pumunta ng Banwa. Kaya tuloy dala-dala natin yung kape natin ng papuntang bayan. Inaya nila ako gawa na mamamalengke daw sila. Bali kasama ko dyan si mama, yung tiyahin ko, yung mga pinsan ko, tapos yung pamangkin ko. Pagkadating nga namin dito sa bayan, eh dumaan muna kami dito sa animal clinic. Gawa na babakunahan si Patrick. Eh sana all Patrick yung pangalan. After nga namin dito, eh dumiretso muna ako dito sa palengke para bumili ng kalabasa para sa mga aso. Ang bilis kasi maubos ng pagkain ng mga aso. Gawa na apat sila. Habang naglalakad nga ako, eh, nakita ko tong saging kaya binili ko na rin. After ko nga dito sa palengke, naglakad na ako puntang Boulevard. Gawa na ando dun daw sila nakatambay at kumakain. Sana all, pakain-kain lang. Kain out, tulala later. Deserve mo yan. Gastador ka eh. Bale guys, binabalik-balikan nga pala nila dito is yung local na special. Pero dahil hindi tayo mahilig sa ganun, umorder lang tayo ng bread roll. Buti na nga lang din at meron na rin ganito dito. Simula kasi nang nagkaroon ng Boulevard dito, ang dami na rin nagtayuan ng mga kainan dito. Ginagawan kasi ng kalsada dito malapit sa dagat. Di ko lang sure kung saan yung tagos nito pero ang ganda siguro nito pagkatapos. After nga namin kumain dito ay dumiretso ulit kami sa palengke. Gawa ng mamamalengke na mag-ate. Sana all may pamalengke pa. After ng ilang minuto nga na pag-aantay sa kanila ay dumating na rin sila. Kaya gogora na rin tayo pa uwi. Gawa na wala pang mga niluto at sinaing. Ay, ang sarap talaga dito sa probinsya. Tipong pupunta ka lang ng bayan pero ganito kaganda yung view mo. O, di ba? Ang sarap bumiyahe. Sana all ang ganda ng lugar. Kinagabihan nga, iniisipan namin na pumunta sa kabilang barangay. Gawa na magpipiesta doon at meron daw palabas. Naisipan na lang din talaga namin gumala gawa na wala talagang kuryente niyan. Buti na nga lang at may generator tong barangay nila. Kaya na kahit blackout sa buong Panay Island ay natuloy tong piyesta nila. Shout out sa Barangay Saldivar. At ayan nga guys, lumalabas na yung mga candidate. Bale, walo nga pala sila maglalaban-laban dyan para sa title ng Miss Bugang twenty twenty-four. Bale guys, yung part na yan is yung nagbibigay na sila ng mga special award. Yung number eight, Hakot Award. Halos nagpapalitan lang sila ni candidate number six para sa mga special awards. Pero mas marami na hakot yung number eight. Pagkatapos nga na pagbibigay ng mga special awards, eh sumunod na rin dyan ang question and answer. Yan talaga ang hinahantay ng lahat, ang question and answer. Dito kasi natin malalaman kung gaano talaga katalino tong mga to.
If you are destined to win as Binibining Bugang twenty twenty-four tonight, what is the first thing that you will do tomorrow as the day one of winning the title? Again, if you are destined to win as Binibining Bugang twenty twenty-four tonight, what is the first thing that you will do tomorrow as the day one of winning the title?
Thank you for As a competitor in Binibining Bugang, my campaign will focus on on woman capacity Development, and especially for women who are oppressed and underestimated by other people. I am to embrace their abilities and potential. I hope to contribute to the overall individuals of the community. With these initiatives, I believe we can make a positive impact and showcase the beauty of Saldivar. And I thank you.
If I were to build and to build as Binibining Miss Teen Bugang of this barangay, is to provide a unique opportunity to spearhead meaningful change through environmental advocacy. Isa na rito ang pagpapanatili ng kalinisan ng Bugang River. Hindi maitatanggi na ang Bugang River ay isa sa pinakamalinis na ilog sa buong Pilipinas. And it is the sole treasure that we should embrace. Focusing on promoting environmental awareness could take um, environmental uh, could take various forms. Sa pamamagitan ng community cleanup events to actively involve residents in maintaining cleanliness of this barangay, river, river. Thank you.
If I have the chance to be Binibining Bugang twenty twenty-four, I will use this opportunity to raise awareness about mental health issues. Many of us are suffering from silence because of depression. We do not receive the, the support and care we need. As a candidate who is aspiring to win, I want to be the voice for those who cannot speak for themselves, and I want them to know that they are not alone in this battle. Thank you.
Magandang gabi sa Barangay Saldivar at sa mga nanonood ngayong gabi. Ang gagawin ko di, para manalo dito sa Ang gagawin ko po ay turuan ang mga kabataan dito sa Barangay Saldivar na mabu- ng mabuting asal at maging isang role model dito sa aming barangay. Yun lamang po, maraming salamat.
At ayan nga, pagtapos ng question and answer, eh nag-final walk yung nanalo last year. Eh, sana all may final walk. After nga mag-final walk ni ate mong girl, eh in-announce na rin kung sino yung nasa fourth placer. Tapos yung third placer, second placer, at syempre yung magiging Miss Bugang twenty twenty-four.
Number six. And our first runner-up is candidate number eight. Please.
At ayan nga, unexpected, si candidate number six pa ang nanalo. Medyo nalungkot dyan si candidate number eight, gawa na mas marami siyang award na nakuha compare kay candidate number six. Pero syempre, hindi porket mas marami ka nakuhang special award ay ikaw na yung mananalo. Kaya don't expect too much, masasaktan ka lang. Kaya after nga nung in-announce ko sino yung winner, naisipan na rin namin umuwi at nagkaroon na rin kasi ng kuryente. Yun lamang guys, hanggang sa muli!